Ano nga ba talaga ang halaga at papel ng isang content creator dito sa mundo ng social media? Tara, usap tayo. Ang tungkulin at halaga ng isang content creator dito sa mundo ng social media ay may malalim na implikasyon hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kasalukuyang kultura ng social media, napapansin natin na mas nabibigyang halaga ang dami ng kanilang mga tagasunod kaysa sa kalidad ng kanilang mga content. Yes, inaamin natin yan dahil maging tayo man ang JSJhenettesVlog ay nakatuon din sa pagpaparami ng followers. Ang salitang payakap, done, follow back, let's go, count me in, tara, ay mga katagang lagi nating nakikita sa mga comment sections. Tama, di ba? Memorize na memorize natin yan, di ba? Kasi present din tayo dyan. Dyan tayo lumaki eh. Ay este, dyan pala tayo nagsimula. Kasi pag wala ka pa talagang followers, mapipilitan ka talagang mag-follow back, done, payakap, yung mga salitang ganyan. Yun ay sa kadahilanan na wala pa talagang nakakakilala sa iyong content or sa iyong page or account. Hindi pa nila alam kung gaano kaganda at kalidad ang iyong content. Kaya napipilitan kang makikipag-follow to follow. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang halaga at kalidad ng iyong content o nilalaman. At syempre, ang papel mo bilang isang content creator. Bilang isang content creator, may papel ka na magbuo ng kultura at kamalayan ng mga tao. Yes na yes din po sa mga magtatanong or nagtatanong kung importante ang pagpaparami ng mga followers. Ngunit huwag mong kalimutan ang kalidad o quality ng iyong nilalaman ay may mas malalim na epekto sa iyong mga viewers or followers. Una, ang kalidad ng iyong nilalaman ay nagbibigay daan para sa mas matinding pag-unawa, pagpapalalim at pagbibigay ng bagong kaalaman sa mga tao. Sa kabila ng mga kasikatan ng mga content creators, yung mga may 1 million views or 100,000 views, na mas nakatutok sila sa dami ng kanilang mga tagasunod, kadalasan ang kanilang content ay nawawala na ng saysay. Walang masyadong sustansya at sabihin na natin hindi nag-aambag sa pang-edukasyon. At yun bang tipong hindi nagbibigay ng mga bagong impormasyon para magkaroon ng malalim na kaalaman ang kanilang mga tagasunod.
Hindi naman natin lahatin, no? Yung mga may mga maraming followers. Meron naman talaga nagpapanatili kung paano sila mag-aambag sa mundo ng social media na mapapanatili nilang magbigay ng mga magagandang impormasyon sa kanilang mga followers. Mas maganda kasi or mas gugustuhin ko kapag ang isang content creator ay nagbibigay halaga sa kanyang kalidad na nilalaman at nag-aambag ng makabagong ideya sa kapwa niyang content creators o kanyang mga tagasunod. Alam mo ba na mas tumatagal sa tingin ko ang ganitong klaseng content creator? Dito kasi sa mundo ng content creation, hindi naman talaga sukatan ang dami ng iyong followers. Ang sukatan kasi kung paano ka mag-aambag sa iyong mga viewers at mga taga-subaybay, kung paano mo sila mabibigyang impormasyon araw-araw, hindi man araw-araw, kung kaya mo talaga, pwede. Pangalawa, kapag ang content creator ay nagbibigay halaga sa kanyang mga kalidad na nilalaman, nagkakaroon ito ng malalim na koneksyon sa kanyang mga taga-subaybay. Ending, magtatagal ang ganitong klaseng content creator. Ang mga content creator ay may responsibilidad para mabalanse ang dalawang aspekto na to. Una, ang pagpaparami ng followers at pagkakaroon or paggawa ng mga kalidad na content. Dapat sabay sila. May followers ka, may kalidad na content, swak na swak sa panlasa ng masa. Mabagal man ang iyong pag-usad, pero sigurado. Siguradong tatagal ka sa mundo ng content creation. Wala kang hundred thousands na followers, million followers, huwag kang mag-alala. Darating din yan kung tuloy-tuloy kang gumawa ng mga kalidad na content. Kaya tara, follow niyo ako. See you! Para naman darating tayo sa mga 1 million followers na yan. At syempre naman, mapapanatili natin ang pagkakaroon ng mga kalidad na content. Bye-bye!